Nasa loob ka na pala. Hindi na ako nakalabas. Sarado na eh.
Tanong mo kay coach ano ginagawa ko. Nagbabanking na ako. <laughs> Eme.
Ang galing talaga ni Vien. Pwede na siyang pambato ng Pilipinas.
Pwede na akong, kasama ni Coach Dashi. Ay lang, pagod na pagod na ako. Grabe na to. Uy, tulungan mo ako.
Ang galing, no? Ang saya palang gawin ng mga bagay na gusto mong gawin kasama ang family mo.
Kala mo nanalo sa karera, eh, sinuportahan ng pamilya.
But wait, there's more. Siyempre, kailangan din ng quality time sa asawa. Yung kayo lang dalawa.
Dadali ka.
Ano yan?
Ayan. So, relationship goals. Anong gagawin natin dalawa mamaya?
On-road tsaka off-road, tapos synchronized na ano, riding.
Kasama ko si...
Magsisynchronize riding kami ni Vien. It's either tapatan niya yung skill na meron ako o bumaba ako sa skill na meron siya. Ganun nga.
Grabe naman yung bumaba sa skill na meron siya.
Eh, ba't totoo naman na magaling ka na ba talaga?
Hindi naman.
Oh, ayun nga. Kaya nga kailangan mag-synchronize. Or, tatlo yan eh. It's either umakyat siya sa level ko, bumaba ako sa level niya, o mag-meet kami halfway.
Hindi, aakyat ako sa level mo.
Yan ang gusto ko.